Kahapon, ah, diniklara ng I C C at ibinasura nga itong ah, petisyon ng kampo ni Digong na tinatawag nilang jurisdiction or uh, jurisdiction of court, no? Na meron ba daw karapatan ang I C C na manghimasok sa ating bansa, na meron naman tayong korte, at uh, meron ba daw karapatan ng I C C na arestuhin si Duterte? Binasura po, no, kanilang petisyon, no? Binasura po ng I C C. So pagkatapos noon, mga kababayan, nung binasura, wala nang saysay yung pagiging abogado ni Kaufman. Sa madaling salita po, binasura, wala nang saysay si Kaufman. Ah, pera-pera na lang sa madaling salita. Sa bagay, hindi naman nila pinaghirapan yung pera na yan. Ninakaw naman nila yan sa kaban ng bayan. So wala silang pakialam kung maubos man o sa hindi. Ngayon, sunod daw na hakbang ng I C C, mga kababayan, ay magre-release na ng mga warrant of arrest. Nako po. Ah, magre-release na ah, ng mga warrant of arrest. Oh, tapos si P B B M na naman ang sisihin. Kaya nga, di ba? Oh, ito po, mga kababayan, pakinggan po ninyo sa D Z M M sa pamamagitan kay Attorney Kristina Conti. Mga kababayan, itong balita ng D Z M M. <clears throat> Wait lang po ha. <clears throat> Ito po, mga kababayan. Ah, wait, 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 wait. Nawala. Ito po. Mm.
Ay uh, makausap pa natin sa kabilang linya ang attorney na maraming alam, maraming kaalaman, si Attorney Maria Kristina Conti, ang I C C Assistant to Counsel Secretary General ng National Union of People's Lawyers.
Mm.
Good evening, Attorney Marlene po at Michael sa Spot Report.
Ayan na. Pakinggan ninyo ha.
Magandang gabi, Michael and Marlene.
Ama, kamusta na po kayo, ma?
Ayan na.
Parang busy-busy
Sa mga hindi po nakakaalam, ito po ay sa D Z M M po ito. Nakita nyo po, reporter, ha? Kristina Conti. Ha? Ito po, konektado po yan sa I C C, ang kanilang pinag-uusapan. So, ulitin ko ha, binasura ng I C C ang petisyon ni Duterte at ni Kaufman. Ang pag-question nila sa jurisdiction ng I C C sa Pilipinas kung meron ba daw karapatan, meron bang rights, o meron bang ah, jurisdiction or jurisdiction ng I C C dito na manghimasok sa ating bansa, eh meron naman tayong batas. Binasura po. So ito po, pakinggan ninyo.
kayo ba?
Happy?
Naku, hindi nakatulog ako ng maayos kagabi.
<laughs>
Oh, nakatulog na daw siya ng maayos.
Aba, parang may good news tayo. Ah,
Oh.
Oo nga.
ah.
Ito, Attorney Conti, at dahil alam nyo, matagal na yung usapan na wala, walang jurisdiction ng I C C dun sa pag, ah, dito sa kasong ito dahil nag-withdraw na ang Pilipinas sa I C C.
Mm.
Ah, ano po ang ah, kahulugan po nitong ah, pag-, pagpapatibay ng
Pakinggan nyo mga D D S ha. Oh. Pakinggan nyo mga D D S kung meron bang jurisdiction ang I C C sa Pilipinas o wala. Ah, pakinggan ninyo, wag bobo. Alam ko pa naman na bobo kayo.
jurisdiction po ng I C C dito sa kaso ni Pangulong, ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Mm.
E di ibig sabihin, tuloy ang kaso.
Mm.
Walang dahilan para, maliban na lang sa isa, uh, posible yung pending issue kung fit ba siya to stand trial or not. Pero walang, wala nang ibang rason para hindi ipagpatuloy yung una, kaso ni Duterte. Pangalawa, investigation pa. Kaya uh, pwede itong hudyat na talagang maaari nang mag-issue ng dagdag na mga warrant of arrest.
Ala.
Mm.
Ala! Ala ka! Diyos ko! Nako, eto na mga kababayan. Malapit-lapit na tayo sa exciting part. Ah? Ah, nagpapatibay at nagpapatunay na mayroong jurisdiction ang I C C sa Pilipinas. So yun po'y nagpapatunay na kailangan magdagdag na ng warrant of arrest. Alaka, ay ay ay, ay ay ay. Bato, umakyat ka na sa kahit saang bundok, mag, maggubgob ka na ng lupa, magtago ka na. Bato, ito ang sinasabi ko sa iyo, Bato. Ah, dapat kasi nagpulis ka na lang eh. Pagkatapos mo magpulis, dapat ginaya mo si General Torre eh. Di ba? Ah, magretiro, tapos magpapahinga, magtatanim ka na lang ng niyog dyan, magkopra ka na lang, marami ka naman ng pera. Di ba? Mag-aalaga ka na lang ng manok, baboy, kambing, kung ano-anong gagawin mo, mag-alaga ka ng maraming asawa. Di ba? Hindi yung pumasok ka pa sa politika, wala ka namang alam, sinira mo lang yung buhay mo. Di ba? Pumasok ka sa politika para saan? Para ipagtanggol mo si Digong. Oh, ngayon, kaya ka ipagtanggol ni Sara at ni Digong? Hindi! Ah, bakit? Kaya kang i-shield ng Senado? Kaya kang ipagtanggol ni ah, Tito Sotto? Hindi ka ipagtanggol niyan. Bakit? Hindi naman Duterte Bloc yan eh. Yeah. Kaya sabi ko nga sa'yo, Bato, dapat pagkatapos ng termino mo bilang P N P chief, dapat nagtanim ka na lang ng maraming niyog. Yeah. Mm. Eh, hindi ka nagtanim eh. Puro ka, eh, pasok-pasok ka sa politiko, wala ka namang alam, wala kang batas na naipasa eh. Yeah. Mm, continue.
Itong hudyat na talagang maaari nang mag-issue ng dagdag na mga warrant of arrest, di ba?
Mm.
Patay!
Meron pa yung mga co-perpetrator si Duterte.
Abangan. Oo.
At ito, pinapaalala sa akin ni Neri Colmenares.
Hala. Mm.
Kasi ito yung kasama ko ng counsel.
Mm.
Yung para lang masarado na, no, sa issue ng kinidnap ba o hindi?
Kinidnap ba? Oo nga, oo.
Ah, ito na.
Oo nga, yun yung kiniklaim nila, attorney eh.
Wala na yun.
Oo, dahil nga dito sa desisyon na ito, so walang kidnapping na nangyari dahil may jurisdiction ho talaga ang I C C dito sa kasong ito.
Oh. Kita ninyo?
Oo, oo, may kapangyarihan silang mag-issue ng warrant of arrest.
Mm-hmm.
Ayan, kita ninyo? Halaka. So sa madaling salita, may jurisdiction ang I C C kasi pumirma nga naman tayo. Tapos, nung time na yon, na habang pumirma tayo, na sumali tayo sa I C C, ay habang nagpo-process ang kaso ni Digong na ifinile ni Trillanes sa The Hague, miyembro pa tayo. So, nung habang nagpo-process ito at naaprubahan at tinanggap ng I C C ang ifinile ni Trillanes na kaso, tinanggal ni Digong. Hindi alam ni Digong na kahit tanggalin niya, tuloy-tuloy pa rin yun. Nako po. Ah, tapos ito pa ang dahilan. Bakit mo tatanggalin kung alam mo sa sarili mo na hindi ka gumawa ng krimen? Yeah, yan mga D D S, sagutin ninyo. Ah, ito ang isa kang pinakamalaking katanungan. Bakit mo tanggalin ang I C C bilang ah, ang, ang Pilipinas bilang miyembro ng I C C kung wala kang ginagawang krimen? Kasi alam mo sa sarili mo na tinatawag siyang International Criminal Court. Ah, may power po yan na damputin ka, hulihin ka kung gumawa ka ng krimen. Ngayon, kung alam mo sa sarili mo na matalino kang abogado, wala ka namang kasong naipanalo, wala ka namang hawak na kaso, di ba? Naging presidente ka, naging mayor ka, naging piskal ka. Oh, bakit mo tatanggalin ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C kung wala kang gagawing krimen o wala kang ginawang krimen? Isa din yan sa sinatanong ng I C C. Bakit mo tanggalin ang I C C kung alam mo sa sarili mo na hindi ka naman gumawa ng krimen? Para saan? Yeah? Ah, so tinanggal mo, ibig sabihin, natakot ka. O, tinanggal mo, ibig sabihin, may krimen kang ginawa. Mm, tuloy, mga kababayan.
Oo, may kapangyarihan silang mag-issue ng warrant of arrest. In-issue yung warrant of arrest.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Matagal na rin naming, kumbaga akala ko nga halos patay na yung issue na yon.
Yeah.
Pero apparently, kumbaga yung mga kapamilya, yung pa rin ang paninindigan.
Ah.
Yung mga kapanalig, ganun pa rin.
Ah.
Kinidnap, kinidnap, kinidnap. Abay, saan naman po kayo nakakita ng kinidnap na pwedeng dalawin?
Oh.
May schedule ng padala, pwede mong kausapin.
Oh. Diba? Oh, yan pa nga lang eh. Alam niyo mga D D S, ang bububo ninyo, abogado na yung nagsalita. O, saan kayo maniniwala? Dito sa abogado na kung saan may pinag-aralan, may degree, or doon sa abogado ninyo na kumakanta na kami ay apoy na hindi mapatay. Di ko nga alam, baka abogado, grado ng pagka-abogado niyan, baka pasang-awa lang eh. Baka seventy-five grade, government grade lang yata yan, kaya naging abogado eh. Yeah. Saan ka daw nakakakita ng kinidnap na pwedeng, ha? Pwedeng bisitahin? Saan ka nakakita ng kinidnap na pwede mong padalhan ng pagkain? Putang ina! Ha? Mga D D S na bobo. Ala, hanggat buhay ako mga D D S, araw-arawin ko kayong sabihang bobo. Na yan ang totoo. Saan ka nakakakita ng kinidnap pero pwede mong bisitahin at padalhan mo ng pagkain? Putang ina ninyo, mga D D S. Todo-todo, araw-araw, literal, ang bobobo ninyo. Yeah, Ma'am uh, Rosario, mega love shoutout, Ma'am Itchin Blue, hello po.
Tapos, pwede pa siyang tumawag outside with two hundred, ah, two hundred free minutes every month.
Mm.
Ah.
Oh, two hundred three minutes every month. Tapos saan ka nakakita? Kung kinidnap yan, ang tatawag sa iyo yung magra-ransom. Yeah. Oh, di ba napanood niyo sa movie? Ah, napakadaming, yeah, napakadaming palabas na pinapanood ninyo. Yung kay Robin, kay Phillip Salvador, kay Bong Revilla, di ba? Kay Jinggoy Estrada. Sino? Ah, mga artista dyan na naging senador, di ba? Kapag kinidnap ang anak ng mayaman, ang sasabihin, oh, ibigay namin ang anak ninyo, kapalit dito, ransom, four million, five million, ten million, di ba? May ganyan-ganyan. Oh, saan ka nakakita kinidnap? Tapos walang nanghihingi ng ransom. Ah, ito ang tandaan ninyo mga D D S. Ah, kung kinidnap man si Digong, sige, ah, sige, sabihin natin kinidnap. Sinong nanghihingi ng ransom? Si Kaufman. Yeah? Si Kaufman monthly tumatanggap ng one hundred fifty million. Yun yung nagraransom. Si Kaufman ang nagkidnap kay Digong. Yan ang totoo. Yeah. Yan ang isipin ninyo. Ang taong kinidnap may hinihinging kapalit bago ibalik. Oh, sino ba ang nanghihingi ng buwan-buwan kay Digong? Ah, si Kaufman, one hundred fifty million. Ah, si Kaufman ang nanghihingi ng ransom. <laughs> Kasi nga, bobo nga naman ang mga D D S. Ah, hayaan nyo na, si Kaufman yung mayaman, si Digong naipit sa kulungan. Di ba? Kita ninyo. Continue.
Minutes every month
Mm.
Mm.
sa kanyang pagtawag.
Attorney, mm, oo nga po.
<clears throat>
Attorney, what will happen next po? Ngayon pong ah, ah, malinaw na na may jurisdiction pa yan ng I C C dito sa kaso, kahit na umalis ang Pilipinas sa I C C noong
Mm.
twenty nineteen.
twenty nineteen. What will happen next po dito sa case? Ano nga abangan natin?
As point of view ng actually all, uh, lahat ng parties nakaabang ngayon sa expert or independent experts report on the fitness or on the mental capacity of Rodrigo Duterte.
Mm. Mm.
Ito ay patungkol dun sa challenge na hindi naman siya okay, hindi siya fit to stand trial.
Mm.
Minabuti na ng I C C judges na, sige na nga, ito ang experts natin, ang report nila ay due October thirty-one.
Mm-hmm.
Mm.
Yung mga involved, prosecution, defense, even victims, are allowed until November five to comment. Mabilis lang.
Ah.
Parang kumbaga, sige nga, tingnan nyo kung tapat ba kayo, okay na ba kayo dyan?
Sunod-sunod na. Oh.
May question ba kayo? Ito lang, in terms of calendar, hindi ko alam kung yung I C C.
Ayan na.
Kasi sa totoo, hindi sila basta-basta maniniwala dun sa expert report or hindi basta-basta susunod.
Mm.
Kasi yung fitness to stand trial, hindi siya medical issue eh, di ba?
Ayan na.
Talagang legal. Kaya gagamitin yung report para mag-decide yung judges kung uh, fit to stand trial ba talaga si Duterte.
Mm.
Mhm.
So, after the experts report, it will still be up to the judges to appreciate the documents.
Ah. Mm.
Pag fit to stand trial, syempre, scenarios tayo. Pag fit, tuloy, rescheduling of the confirmation of charges.
Mhm.
Ah. Ngayon mga kababayan, meron akong ipakita sa inyong isang video na kung saan sinabi ni Attorney Kristina Conti, kung ako kay Bato, magtago na ako sa bato. <laughs> Ito po ah, mga kababayan. Ah, pakinggan ninyo ah. Ah, ito po.
Si prosecution, si defense, at si...
Ah.
Next week.
So magsasubmit sila ng report.
Mm.
November five with the base.
Ito ha.
Tama ba? Psychiatrist, kasi <clears throat> super special na expert, gerontologists and old people, at si victims.
Ayan na. Ah, pakinggan nyo ha. Ah, ayan na.
So makikita na nila yung report. Kaya lang baka sa atin, hindi ah, sa general public.
Ah, ah.
At even, <coughs> actually, nung kinakausap namin yung O P C V, sila kasi yung ano, hindi din lahat disclosed sa kanila.
Mm. Ah, ah.
Okay. Pero ito ba pwedeng questionin ng ano, ng defense?
Again,
Kunwari sabihin, teka, bias yung inano nyo eh. Yung ina
September twenty-four.
Mm.
Before the appointment even, kailangan, sabi ng judge, or sa parang sabi ng defense,
patungkol dito sa ah, trial ni, Pro- ni Pangulong Rodrigo Duterte. Papa,
ako, kung ako yung prosecutor, ah, pahinga na ako kasi tapos na tong jurisdiction challenge. Of course, i-appeal.
Mm.
Pero wala pa. Wala pa akong sasagutin. Bibigyan naman ako ng time.
Mm.
Medyo petiks na nga lang sila kasi nga, nasubmit na nila yung ebidensya sa kabila.
Mm.
Na kas-comment na sila sa kung ano't ano man. Except at sabihin, mag-apply na ako ng bagong warrant natin.
Mm.
Kaya precisely, dun sa parang pre-confirmation brief, nung pinapaliwanag
Nako. Mag-up. Ah, ang sabi ni Attorney Kristina Conti dito, so nakakaluwag na daw itong I C C, ang uh, prosecution. So mag-apply na daw ng panibagong warrant. So ano ang sunod pag nag-apply ng panibagong warrant, sino ang aarestuhin? Ah, pakinggan niyo ha, mga kababayan.
information.
Ah.
Kailangan ding alam yon ng I C C.
madali lang yan.
Wait,
So, ito, ito yung mga procedural, no, na kailangan.
Mm.
patago na ako sa bato.
Ah, ayan ha.
Ito nga, may, may dahilan ba para kabahan o mangatog na itong sina Bong Go at saka Bato de la Rosa?
Kaya, naku, oo, kung ako kay Bato, nagtatago na ako sa bato. Kasi, uh, actually, hin- hindi mo, undeniable yung role niya sa war on drugs.
Ulitin ko ha.
Procedural, no, na kailangan.
Ayan na, pakinggan niyo.
Okay. So ito nga, may, may dahilan ba para kabahan o mangatog na itong sina Bong Go at saka Bato de la Rosa?
Mm-mm. Kaya, naku, oo, kung ako kay Bato, nagtatago na ako sa bato.
<laughs> Ah, may dahilan ba? <laughs> Para kabahan na si Bong Go at Bato. Ano ang sagot ni Attorney Kristina Conti? Oo, kung ako kay Bato, magtago na ako sa bato. <laughs> Ala, Diyos ko, alam niyo sa totoo lang, pag naaresto si Bato, sa totoo lang, kapag naaresto si Bato, I am voluntarily, pupuntahan ko talaga siya. Ah, magla-live talaga ako kung malapit lang ako ha. Kung halimbawa dito siya sa Maynila or sa banda dito sa Mindanao, hindi ako makapunta kasi medyo di ko alam, malayo yung lugar nila Bato sa amin eh. O kung sa Manila naman, kung syempre mataas-taas yung radar natin, halimbawa ma- malalaman ko ngayon, Ken, Kent, ah, bukas daw hulihin si Bato, ganyan-ganyan. So maghanda na kayo, puntahan nyo na. Ah! <laughs> Pupunta talaga ako. Naku, Diyos ko, sabihin ko talaga, Bato, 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 Bato. Oh, ang sabi ni Attorney Kristina Conti, kung ako kay Bato, magtago na ako sa bato. <laughs> Later na.
May dahilan ba para kabahan o mangatog na itong sina Bong Go at saka Bato de la Rosa?
Naku, oo, kung ako kay Bato, nagtatago na ako sa bato. <laughs> Kasi, uh, actually, hin- hindi mo undeniable yung role niya sa war on drugs.
Mm.
Uh, to the extent na hindi na siya ma-redact, hindi na mabura yung pangalan niya doon sa mga dokumento. Ito yung dati natin pinag-uusapan na nabanggit yung pangalan niya.
Hala.
Kasi parang, bakit ko pa i-redact? If you look at all the documents, the I C C has not mentioned names, but his and another person's binanggit
<coughs> Diba? O, hindi na daw mabubura ang pangalan ni Bato doon. Nakabato na daw yun. Nakata, nakadikit na yung bato, nakasimento na. Oo, hindi na maridak. Oh. So ngayon mga kababayan, alam nyo na. Oo, nako. Ah, mag-live ka, Kent, ha, pag kinuha si Bato. Nako, titignan ko talaga yung mukha niya. Gaganon-ganon yun, oh. Gaganon yun eh. Mister Trillanes! Ah, pumunta ka dito! Mm, samahan pa kita! Huliin mo ko, I C C! Ngak, ngak ka lang na ngak, ngak. You made my day, Mister Trillanes! <laughs> Diba? Ngak, ngak ka na ngak, ngak! You made my day, Mister Trillanes! Diba? Gumaganon yung mata niya. Gumaganon-ganon yan eh. Pumupitik-pitik! <laughs> Sabi ko nga sa'yo, Bato eh, bakit kasi pinasok mo yan? Ang ganda na ng buhay mo. Di ba? Ang ganda ng buhay mo. Pagkatapos mo bilang P N P chief, mag-resign ka na lang, bumili ka ng malawak na kalupaan, magtanim ka ng <laughs> palay, mag-alaga ka ng manok, di ba? Mag-alaga ka ng biik, ng baboy, baka, kambing, kabayo, elepante, di ba? Magdaw, mag, magpatayo ka ng Manila Zoo o di kaya Mindanao Zoo. Di ba? Gayahin mo si Chavit, magpatayo ka ng baluarte ni Bato, di ba? Mm, mag- mag-alaga ka dyan ng lion, tigre, di ba? Mag-alaga ka ng cheetah, oh. Mag-alaga ka ng buhaya, di ba? Parang ikaw. Mm. Ah, ba't ganun? Wala eh, sumali ka pa kasi sa kaututan ni Duterte. Akala mo naman si Duterte hindi matatapos ang termino. Oh, niyari. Oh, di na. Ay, nga nga. Ah, yun lang.
Mga kababayan, ang ganda na ng buhay mo. Marami namang P N P chief dyan na pagka-retired, maganda naman ang buhay. Hindi naman sumabit-sabit. Di ba? Malaki pa ang farm, di ba? Dami siyang mangustin. Kaya nga, Mami Chimblo, marami ngang niyog eh, nagkukupra nga. Nakita ko pa nga nung nakaraan, nagsinigang na kambing. Ang sarap doon! O, tapos naligo pa nga siya doon sa may kawa-kawa na sinisindihan. Akala mo, baboy siya na nilalaga eh. Di ba? Oo! Hindi ka pa masaya niya, nag-retired P N P ka. Ano pang gusto mong marating sa buhay? P N P chief ka na. Tapos pag-retired mo, ganda na ng buhay mo, putang ina. Kahit pa magluslo, kahit pa magkaroon ka ng prostate cancer, magagaling yung prostate mo eh. Di ba? Bakit? May pension ka eh. Relax, relax na sana ang buhay. Ha? Tulog-tulog ka na lang. Pagising mo, magsishave ka na lang ng bigote mo. Eh, wala ka palang bigote kasi wala kang buhok eh. Di ba? Mm, eh, pumasok ka pa dyan sa senador-senador. Hindi ka naman marunong magsenador. Wala kang batas. Putang ina, ginawa kang puppet ni Digong. Ngayon, sa totoo lang, ito ang aking sasabihin na, kapag nakulong si Bato, ang sasabihin ng asawa at mga anak ni Bato, dapat pala hindi ka na dumikit kay Duterte. Dapat pala hindi ka na lang nag-P N P chief, hindi ka pa sasabit. Yeah? Mm.